Sumakay kami sa Viking. Tapos nagpaka-action star sa shooting gallery. Pumunta kami dito sa Lakeshore sa Pampanga. Gusto rin sana namin manood ng movie noon pero baka maraming tao sa mga sinihan. Dumating nga kami dito ng mga alauna. Buti na lang at walang ganon tao noon at nakapag-park kami kaagad. First time lang din naming nakarating dito. At syempre, tuwang-tuwa yung mga kids kasi may mga palaruan pala sa loob. 50 pesos nga pala ang entrance fee dito. Pagpasok namin ay tinanong namin kagad kung pwede bang magdala ng pagkain. Sabi naman ni kuya pwede daw pero may oras hanggang 4 or 5 p.m. yun. Plano din namin maglaro ng badminton kaya nagdala kami. Pag pumunta nga pala kayo dito, huwag niyong kalimutan magdala ng panlatag. Kasi yun ang uupuan ninyo pagdating nyo doon malapit sa lake. Nung una, akala namin konti lang yung tao pero marami na rin pala. Kaya mukhang hindi matutuloy yung balak naming mag-badminton, baka marami kaming matamaan. Medyo nahirapan kami maghanap ng pwesto. Gusto kasi namin yung malapit dun sa lake para maganda yung view. At eto nga pala yung itsura ng lake. Maganda siya at nakaka-relax kapag tinitignan mo. At kung may baon kayong food ay talaga namang gaganahan kang kumain dahil maganda ang view dito. Lalo na kung kasama mo ang family mo or ang jowa mo. Pagkadating namin dito ay nagpahinga muna nga lang yung mga toilet nila at meron din silang mga portalets kaya naman mag-e-effort ka para makapunta doon.
May kalayuan
Nagpahangin-hangin bago kumain. Pagkatapos nga namin kumain ay nagpicture-picture muna kami. Gusto ng mga kids na mamasyal na kaya lang nung time na yan ay medyo maaraw pa at mainit. Tapos sabi ko sa kanila maya-maya na lang kami gumala. Nung mga 5 o'clock na ay nag-start na kaming mamasyal dito sa loob ng Lakeshore. Nagulat kami kasi meron palang parang peryahan dito sa loob. Kaya naman talagang mag-e-enjoy yung mga bata at mga matatanda. Meron pa ngang game dito na maghahagis ka ng coin at kung saan mapunta yung coin mo ay maiuuwi mo yung prize doon. Syempre, trinay ko din dahil nung bata pa ako ay mahilig talaga akong mag-try nito sa peryahan at lagi akong nakakauwi ng mga prize. Kaya lang wala akong tinamaan ngayon. Buti ay nakasingit na kami ngayon dito sa shooting gallery kasi kanina ang dami-daming tao. At syempre, nagpaka-action star din ako at nag-try ding mag-shoot. Syempre, tuwang-tuwa ako dahil nakatama ako ng tatlo. Feeling ko ang galing-galing ko na. Pero mas magaling pa pala sa akin si Hubby dahil sunod-sunod yung mga pinatumba niyang bola. Nagpapasikat yata sa akin kaya napasana all na lang ako. Pagkatapos nun ay tuwang-tuwa naman si Ceci dahil nakakuha siya ng prize na keychain. Nagkayayaan din kaming sumakay sa mga rides dito. Nung una, sabi nila sumakay daw kami sa Viking. Sabi ko later na lang kasi mag-iipon pa ako ng lakas ng loob. Kaya sumakay na lang muna kami sa roller coaster. Pumila na nga rin pala kami sa ticketing booth at 70 pesos ang bayad sa bawat ride. Pagkatapos nga nun ay pinapasok na kami at namili na kami ng uupuan namin sa roller coaster. Ang sandali pa ay nag-start na tong umandar. Akala ko nung una ay malulula ako at bibilis pa to ng todo-todo. Pero sakto lang pala yung bilis nito. Ganun pa man ay nag-enjoy pa rin kami. Sobra ding nag-enjoy yung mga bata. Sunod na sasakyan naman ay yung Viking. So this time hindi na ako sumama. Sabi ko kaya na nila yan. Pinipilit nga nila ako pero hindi ako Pilit. Sabi ko, bibidyohan ko na lang sila. Mukha ngang nakakalula ang sumakay dito. Buti na lang tama ang desisyon ko. Ilang sandali pa ay natapos na nga ito. Sabi nila, nag-enjoy sila at gusto pa daw nilang umulit. Pagkatapos nun ay nagpaputok naman kami ng lobo dito. Dahil sa marami kaming naputok ay pinapili ulit kami ng prize. Mga 8 PM na nun at nagkayayaan na kaming umuwi. Habang naglalakad na kami pauwi ay marami kaming magagandang pailaw na nakita. Pero kahit gabi na ay napakaraming tao pa rin sa labas. Sobrang haba ng pila sa entrance at yung iba nagdadatingan pa lang. Buti na nga lang at maaga kaming nakarating dito. At kahit nandito na kami sa parking ay tanaw na tanaw pa rin namin yung mga tao na nagtsatsagang pumila para makapasok. Masaya naman kaming nakauwi dahil kakaibang experience to para sa amin. Hanggang dito na lang. Till our next vlog. Thank you for watching!